Umaasa ang Department of Foreign Affairs na maitatawid na nila ngayong weekend sa border ng Egypt ang mga Pilipinong naipit sa gulo sa Gaza. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega na unti-unti nang binubuksan ng Egypt ang kanilang border para sa mga sugatang Palestino dahil sa problema sa healthcare sa Gaza. Tungkol naman sa repatriation mula sa Israel, sinabi ng D F A na magpapatuloy ang pagdating ng mga Pilipinong nais nang umuwi sa Pilipinas. Bukod dito, may update din ng D F A sa repatriation efforts ng pamahalaan para sa ating mga kababayan sa Lebanon.
There are at least one hundred sixty-five Filipinos awaiting repatriation. Uh, ang sabi ng ambassador natin doon, si Raymond Balatbat, about one hundred twelve uh, ayusin, ma-, kailangan ng kunin yung permits at makakaalis na. In fact, itong Biyernes, may darating na first batch pero mga lima o anim lang sila. Uh, na, tapos sa Biyernes mismo, sa Lebanon may lilikas pa. So unti-unti, unti-unting uh, makakauwi na sila. Uh, ngayon, bakit one hundred lang so far? Kasi ang sinasabi ng mga seventy thousand Pilipino sa Lebanon, eh, wala namang gera daw eh. I mean, eh, may konting sa South, pero yung situation sa Beirut, eh, parang business as usual.